Good morning!
Kumaring Loida!
Hoy! Ganda ng sikat ng araw, honey. Ah, good morning, kumarites. Ay, maiba ko hindi ka papunta kina Kumaring Eudora. Bakit? Anong mayroon doon kina kumarites? Ay, hindi mo baga alam. Hindi ka baga sinabihan. Na ano nga? Anong mayroon? Aba? Ay, ngayon kanyang kaarawan. Aba! Ay, pahuli-huli ka naman. Ay, magkakatay doon ng pitong baboy, tsaka kinse pirasong forty-five days. Ay! Ay, katanati kay pagsasama ko. Ay, birthday baga ng kumarites. Ayoko naman tayo hindi sinabihan na pumunta. Kaya ako nahihiya na basta na lang ang pupunta nang hindi ako niimbitahan. Ay, kaya nga ikay isasama ko. Para sabihin ni tayo magkasama, edi hindi ka na mapapansin. Ikaw naman pala. Ay, mano lang pati naman kung ikay mapansin kasama kita. Ay, kumari mo din naman si Kumarites. Ay, ikaw naman pala pa-importante pa. Baka nakalimutan laang na hindi ka sabihan. At alam naman eh kahit hindi ka puntahan, eh permi kang nasa birthday yan. Tinamang ka. Ay, hala sige. Masyado ka namang mapilit. Hingka laang at kukunin ko yung aking handbag na malaki. Ha? Antayin mo ako. Hingka laang. Ay ano, kumarites. Kata na, at baka tayo makakapag-diet pa ng baboy, ah, ng gagawing minuto. May tayo nakakatulong, kaya aking inagahan din ang punta. Para naman may masabi na ko'y tumulong sa kanyang pagluluto. Ah, kata na. Ay, kata na! Ikaw na may dami-dami pang sinasabi. Kata, kata, kata. At tayo maghihiwa ng kung ano gano'n. Kata na. Mauna ka nang pumasok, kumarites. At balikan mo na lang ako dito sa labasan eh. Sabihin mo na lang ako'y kasama mo. Pero sige, antayin kita dito ha. Diretso, diretso. Kumarites! Hey, happy birthday! Aba! Ay, maraming salamat, kumarites. Ay, kasama ko si Kumaring Loida na andun sa labas ah. At aking ipinagsama at nang ako'y may kasabay pa parito sa inyo. Ay, ibig kong sabihin ay ayos laang naman sa iyo, di ba? Naisama ko si Kumaring Loida. At nang may makatulong tayo paggagayat ng kahit gulay man lang at ano, kahit tagahugas ng pinggan na puti. Sino ang sinama mo, Kumarites? Si Loida. O, Tess! Ay, hindi ko nga kumarites sinasama yung si, pinapasama yung si Loida.
At gawa ng yan ay kilalang kilala dito sa ating barangay na pirming nagbabalot ng handa kahit hindi imbitado. Eh, eh, hindi mo baga kilala si Loida, kumarites?
Ay, ganun.
Baga, inaman ka na.
Kumarites.
Kaya baga hindi mo inimbitahan. Dahil ganayon ang mga gawa. Ay, hindi ko naman taalam na yung parang si Loida ay ganay ang pag nagpupunta sa mga handaan ay nagbabalot ng mga handa. Ay siya hala, kumarites. At aking sasabihan sa labas na mamayang hapon na lang bumalik para hindi na natin ma kaano dito ah. At baka mamay kung kailan may bisita isa ka magbalot na magbalot ng handa. Hani, sasabihan ko muna. Ay pasensya ka na, hindi ko naman alam. Ay hala, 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 kumarites. Okay, okay. Sabihan mo na. Eh, eh. Kumare Loida. Ay wala pa naman palang gagawin dito kina Kumarites at wala pa naman palang gagayatin at maya-maya pa daw tanghali. Kaya ika'y umuwi muna sa inyo at tapusin mo muna yung iyong kinukusi-kusi doon ah. At mamayang hapon ka na lang bumalik para saktong kainan na. Hani. Ay mamaya pa ako nga pong babalik, Kumarites. Layo-layo ng ating nilakad. Ako'y mamaya pa babalikin. Ay kasi nila ako'y maupo muna di yan ah. At makapagkwentuhan ko mamaya pantanghali ang gayatan ng baboy. Aba, ikay naman ka naman. Pero nung layo-layo ng nilakad natin, pababalikin mo lang ako. Ay ikaw, ay bakit sa akin ka nagagalit, Kumaring Loida? Ay naman talaga ang sinabi ng Kumarites na huwag ka na daw papuntahin dito. At ikaw daw ay kilalang kilalang nagbabalot ng handa, kaya daw ikaw hindi inimbitahan. Yun ang totoong sinabi. Sinabi ko lang na mamayang hapon ka na bumalik. Sinabi niya iyon? Ha? Na ako'y lagi nagbabalot ng ulam? Aba! Saan na niya napulot yung chismis na yan? Kaya pala ako hindi niya chinat. Dahil pala yun ang kanyang sinasabi. Tapos isa ka pa namang sulsul na sulsul siguro na ako'y nagbabalot ng handa. Nasaan niya si Kumarites ah? Sa akin. Hmm? Kumarites! Ikaw nga ba ang sinasabi ni Kumare? Na ako hindi mo inimbitahan at ako yung nagbabalot ng handa? Paano yung nabalitaan niyang ganyan ang balita? Aba ho! Ay ako sinama lang niya si Kumare, tutulungan ka daw namin paggagayat lang kung anong gagayatin diyan. Nalintik ka! Aba, hindi porket birthday mo ngayon ay ganyan sasabihin mo sa akin. Ay lamang ka! Gusto mo yung last birthday mo na ito? Ay, Kumarites, wala naman akong sinasabing ganayon. Ay, halika dito at kumain ka muna ng menudo. Menudohin mo yan, lintik ka! Sira ulo ko!
Sorry.